Mga kasama, narito tayo ngayon sa bahagi ng Sumulong Highway dito yan sa Upper Lucban, Barangay Santa Cruz, Antipolo City, Rizal, kung saan pasado alas nuwebe nga kagabi ay nagkaroon ng aksidente kung saan kinasangkutan ito ng isang pampasaherong jeep. Itong pampasaherong jeep na ito ay tumama o sumalpok dito sa harap ng isang tindahan sa bahagi nga ng Sumulong Highway. Ayon nga sa nakausap natin na trabahador ng tindahan na ito ay naglalaro siya ng online games nang mangyari ang aksidente kung saan inakala niya na lumindol lamang at nang pagtingin niya sa labas ng kanilang tindahan ay tumambad na sa kanya ang jeep na sumalpok sa harap ng kanilang tindahan. Sa panayam nga natin, nawalan nga raw umano ng preno yung jeep dahilan para sumalpok siya dito. Maswerte namang walang nasugatan ng mga bystander nang mangyari ang aksidente, pero nagtamo naman ng minor injuries ang mahigit sampung pasahero ng sumalpok na jeep. Mga kasama, sa mga oras na ito ay natanggal na nga yung jeep na sumalpok dito sa tindahan, ngunit nag-iwan ito ng matinding pinsala. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman On Celestor Aler, Tatak R M N.